Merong kanta dati na sumikat, hindi lang dahil sa tono, pero dahil sa sumasalamin ito sa karanasan ng karamihan na pumasok sa bisyo. Babanggitin ko yung lyrics, ha? Nagsimula sa patikim-tikim, pinilit kong gustuhin. Bisyo'y nagsimulang lumalim, kaya ngayon ang hirap tanggalin. O baka sinabayan mo pa, ha? Naalala mo ba yung kanta na yan? Para dun sa hindi inabot o hindi pamilyar sa kanta na yan, eh ngayon, <laughs> pamilyar na kayo. Maliwanag naman ang sinasabi, di ba? Mag-uumpisa sa patikim-tikim, hindi mo magugustuhan ang lasa at epekto ng bisyo, pero pipilitin mong gustuhin. Tapos later on, di mo na malaman kung sino na nga ba ang may kontrol, ikaw ba o yung bisyo. Maraming tao ay may struggle sa mga bagay na hindi naman parte ng buhay nila noon. Pero dahil tinikman, pinagpatuloy at pinabayaan, eh ngayon, hindi na kayang mag-quit o hirap nang maialis ito. Nandiyan ang mga bisyo na sumisira na nga sa kalusugan mo at ng mga taong nakapaligid sa'yo pero ayaw mo pa rin tigilan. Minsan, ikaw ang nagkakasakit. Minsan yung ibang tao. Ganyan ang pagsisigarilyo, di ba? Dagdag mo pa dyan yung epekto sa mga anak mo. Marahil, ganyan na din sila o kaya magiging ganyan sila. Ganon din sa pag-inom ng alak. Bukod sa magastos, eh hindi din naman nakakatulong. Minsan pinag-aawayan pa ng mag-asawa. Kaso lang, pag nasimula na at naging bisyo, di mo na malaman kung sino na nga ba ang may control. Ikaw ba o yung bisyo? O, eto pa, pagsusugal. Ibang bisyo din ito. Di man ito lilinya sa mga bisyong kinukonsumo, pero ito ay ganun din. Magsisimula kang wala nito. Tapos papasukin mo hanggang sa later on ay ikaw na ang kontrolado nito. Ang sabi ng Bible, pinapangako nila ang kalayaan sa mga nahihikayat nila, pero sila mismo ay mga alipin ng kasalanang magpapahamak sa kanila. Sapagkat alipin ang tao ng anumang kumokontrol sa kanya. Yung sabi sa bandang dulo, sapagkat alipin ang tao ng anumang kumokontrol sa kanya. Ganyan ba ang nararamdaman mo ngayon? Meron ka bang mga bagay na hindi naman parte ng buhay mo noon, pero ngayon ay di mo na maalis? Alam mo, pwede kang tulungan ng Diyos sa sitwasyon mo, pero dapat handa ka din gawin ang bahagi mo. Ang unang hakbang ay ang panalangin at pagpapasakop sa Diyos. Nais mo ba to? Papanalangin kita, manalangin tayo. Panginoon, nagpapasalamat po kami dahil sa kabila ng aming mga kahinaan ay nariyan po ang inyong pag-ibig sa amin. Salamat dahil sa kabila ng aming mga pagkukulang, patuloy po ang inyong pag-ibig at paghahangad na hanguin kami sa isang hindi katanggap-tanggap na kalagayan. Kinikilala ko po, Panginoon, na kayo ang Diyos na may hawak sa aking buhay at makakaasa ako sa iyong tulong at biyaya. Hinihiling ko po, Panginoon, na tulungan mo po ako na mapagtagumpayan ang mga kahinaang ito, lumaya dito at maranasan ang iyong pagkilos at maranasan ang buhay na tunay na nais niyo para sa akin.
Salamat, Panginoon, dahil sa inyong pagmamahal at salamat dahil kayo po ang Diyos na may magandang plano para sa akin. Nawa po, Panginoon, ay tunay na ang buhay ko ay maging kalugod-lugod sa inyo. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Naway gawin mong personal ang panalangin na iyan at tandaan mo, anumang bagay na umaalipin sa iyo ngayon na hindi mo lalabanan at isusuko sa Diyos ay hindi titigil ng kusa. Maaari pa ngang lumala. Kaya kung ito ay haharapin mo, harapin mo ito at labanan sa patnubay at gabay ng Diyos. Makakaasa ka na mahal ka ng Diyos at hindi niya nais na manatili ka sa pagkakalugmok sa hindi katanggap-tanggap na kalagayan. Magtiwala ka sa Diyos at asa ka pa.